Sa rooftop, nagkatitigan kami ng matiim ng aking guro, ang punong guro ng aming baitang. Bigla akong napaisip ng isang plano at nagpanggap na malungkot. "Hindi ko na po kaya magpatuloy sa buhay," sabi ko. Natigilan ang punong guro. Halatang nagulat. Sumandal ako sa pader. Mukha ko puno ng hinagpis. Wala po akong kwenta. Kahit anong gawin ko, hindi ako magaling sa pag-aaral. Nadismaya ko lang po ang mga guro at ang mga magulang ko. Kung magpapanggap, dapat all out. Kaya naman isinara ko ang aking mga mata at dahan-dahang lumapit sa gilid ng rooftop. Ang resulta, nagpanik ang principal at tumakbo sa ibaba. Hawak ang megaphone at sumigaw, "Bata, bumaba ka na diyan. Okay lang, kahit hindi ka magaling sa pag-aaral. Tutulungan ka naming maging maayos. Ipapakilala ko si Koyan Chu para turuan ka." Sa rooftop, malakas ang hangin at hindi kalayuan sa akin. Gumagalaw ang peluka ng punong guro sa ihip nito. Lahat ng mata ay nakatuon sa akin. Sa ibaba ng school grounds, nagtipon na ang mga estudyanteng gustong-gusto ng chismis. "Bumaba ka na," sabi ni Koyan Chu, na sumang-ayon na raw siya sa plano. Ang boses ng prinsipal ay halatang nanginginig sa kaba. Sa ilalim ng mga matang nakatingin sa akin, umatras ako. Kung hindi ako bumaba agad, masisira ang lahat. Biglang lumapit ang punong guro sa akin. Hinawakan ang balikat ko at sinabi, "Mabuti naman at walang nangyari sa'yo. Anak, okay na?" Okay na. Nakita ko ang malamig na pawis sa kanyang noo dahil sa pag-aalala. Hindi ko maiwasang makonsensya. Siguro siya, na karaniwang mahigpit, ay hindi ko pa kailanman nakitang ganito kagulo. Inayos niya ang pilukang naiba dahil sa hangin at seryosong sinabi, "Alam ko na mabigat ang pressure sa final year. Kung may iniisip ka, sabihin mo sa mga guro. Huwag kang gagawa ng katangahan." Tumango ako at kusang ibinigay ang kahon ng sigarilyo na hawak ko. Sa totoo lang, ito ang unang pagkakataon na sinubukan ko yon, pero nahuli agad ako bago pa man makahithit. Nakahinga ng maluwag si Guro Xiao. Tiningnan niya ako, nag-isip sandali, at biglang sinabi, "Ikaw si Bai Chan Chan ng 12A2. Tama ba?" Tumango ako. Sinabi niya rin na madalas daw siyang marinig mula sa aking homeroom teacher tungkol sa akin. Hindi rin naman nakakagulat ang math ko ay palaging bagsak, hindi kailanman pumasa sa average. Pero palagi akong nasa top 3 sa literature. Hinawakan niya ang balikat ko at bumuntong hininga. "Huwag kang mag-alala masyado sa pag-aaral.
Inayos na namin na may tutulong sa'yo. Sa susunod, huwag kang gagawa ng katangahan ulit. Naalala ko ang sinabi ng principal kanina. Kaya naman, hinayaan nila si Koyan Chu, ang numero unong estudyante ng aming baitang sa natural sciences sa loob ng maraming taon, na magturo sa akin ng math. Habang kinakausap ng principal si Ko Yan Chu sa isang sulok, narinig ko ang mga salitang ipapasa sa'yo. Mahina ang loob at posibleng may depresyon. Ngitngit ang kilay ni Ko Yan Chu. Halos kaya nang makapatay ng langaw. Pagkatapos ng usapan, hinila ako ng principal sa harap niya at sa sobrang lambing ng boses na halos tumulo ang tubig, sinabi, "Chan-chan!" Pagkatapos nito, magsumikap kang mag-aral kasama si Ko. <laughs> Huwag ka nang gagawa ng katangahan. Sabihin mo sa mga guro kung may problema ka. Okay. Kinilabutan ako pero tumango na lang. Pagkaalis ng principal, tiningnan ko si Koyanchu. Gwapo nga siya. Pero mukha siyang bad trip. Mabilis akong nagsalita. Alam ko naman na ayaw mo akong turuan. Ngitngit ulit ang kilay niya. Halatang inis. Hindi ko nga gustong turuan ka. Kumain lang ng bawang ang principal. Kaya naman ganun ang reaksyon ko. Paliwanag niya kung bakit mukha siyang ayaw na ayaw magturo. Sa totoo lang, kita ko naman na hindi niya gustong madamay sa gulo ko. Pero dahil hinintay siya ng principal, wala siyang choice kundi sumang-ayon. Pinipigilan niya ang inis sa mga mata at seryosong sinabi, "Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Huwag kang tumalon sa gusali." Isinara niya ang mga mata, parang sumuko na sa sitwasyon. Mamaya, dalhin mo ang mga outline mo dito. Titingnan ko kung gaano ka kahina. Habang papalayo ang likod ni Kuyan Chu, napakurap ako. Parang hindi naman siya ganong kadaling kausap. Ano, narinig ko rin na dahil maraming estudyante ang nagsimulang magbanta na tatalon sa rooftop, agad na ipinasara ng eskwelahan ang rooftop noong gabi ding iyon. Dahil hindi na nila ito magaya, ako ang naging target ng chismis. Habang naglalakad ako papunta kay Ko Yanchu dala ang aking mga pagsusulit at notebook, narinig ko ang mga bulungan sa paligid. Sigurado, sinadya niya yon para mapansin si Kuyanchu. Ang tagal niyang nakatayo doon pero hindi naman talaga tumalon. Pekeng-peke, kahit na totoong gwapo at matalino si Koyanchu. Wala talaga akong interes sa kanilang male god. Sa totoo lang, hindi ko naman talaga gustong tumalon. Sinakyan ko lang ang sinabi ng principal para makaligtas sa sitwasyon. Nakarating ako sa klase ni Koyanchu, pero hindi ko siya nakita. Tinanong ko ang isang babaeng estudyante. Hi. Hinintay ko si Koyanchu. Pwede mo ba siyang tawagin? Tiningnan niya ako ng malamig at sinabi, Hindi ko alam kung nasaan siya. Bumuntong hininga ako at nagpatuloy sa paghihintay. May isang lalaking estudyante na papasok sa klase, kumakanta at sumasayaw. Pagkatapos ng ilang hakbang, bumalik siya at tinanong, "Sino hinintay mo?" "Bata." Sabi ko, "Si Choyanchu." Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa at ngumiti ng malapad. "Ikaw ba yung gustong tumalon sa rooftop dahil kay Chuchu?" Napailing ako, bakit lalong nagiging exaggerated ang chismis. Sandali! Parang natutulog siya. Tatawagin ko? Tumango ako at hinintay siya. Pumunta siya sa dulo ng klase at tinapik ang balikat ni Koyan Chu na natutulog sa mesa. Pagkalipas ng 2 minuto, lumabas si Koyan Chu. Mukhang iritado. May bakas pa ng pagkakahiga sa mukha niya at ang itim niyang buhok ay medyo magulo. Ang kanyang mukha ay pino at may halong pagka-inosente na cute, pero halata ring madali siyang mainis kapag bagong gising. Dahil sa pagtuturo, binigyan kami ng principal at ni Guro Xiao ng sariling opisina para sa aming pag-aaral. Si Ko Yan Chu, na matangkad at payat, ay mabilis maglakad. Isang hakbang niya ay dalawang hakbang ko. Siya ang nauna at ako naman ay sumunod. Sa paligid, hindi tumitigil ang mga bulungan. Obvious na ayaw pansinin ni Ko Yan Chu yung babae. Kaya nga mabilis siyang maglakad para hindi siya masundan. Tama, tingnan mo ang mukha niya. Parang walang gana. Kawawa naman si Chuchu. Kung gusto niyang tumalon, bahala siya. Bakit kailangang madamay si Chuchu? Biglang tumigil si Koyan Chu at lumapit sa isang grupo ng babae. "Sino ang kailangan ng awa mo? Sino ang nagsabi na hindi ako masaya? At sino ang nagbigay ng permiso na tawagin akong Chuchu?" Isang babae ang agad na namula ang mga mata. Halos maiyak. "So, hindi ko sinasadya." Ngitngit ang kilay ni Koyan Chu. Halatang mas inis. "Huwag kang umiyak. Sa susunod, huwag kang magchismis sa likod ng iba. Kung may oras ka, magbasa ka na lang ng libro." Bumaba ang tono niya, hindi na gaanong malamig. Pagkatapos, lumingon siya sa akin. Mukhang hindi masyadong matiyaga. "Huwag mong pansinin ang sinasabi nila. Masaya ako. Sa opisina, kami lang dalawa ni Koyan Chu." Umupo siya at hinintay na ibigay ko ang mga pagsusulit ko. Mabilis niyang sinuri ang mga ito at unti-unting kumunot ang kanyang magandang kilay. "Kick ba ng asno ang ulo mo? Ang hina mo talaga." Pero parang may naalala siya, kaya nagbago ang tono niya. "Hindi rin naman masyadong masama. May pundasyon ka pa rin, kaya may pag-asa pa." Tiningnan niya ako ulit. "Pero kung talagang gusto mong tumalon sa gusali, wala akong magagawa." Tumango ako. Binigyan niya ako ng ilang exercises at sinabi, "Gawin mo muna yan. Pagkatapos, itugma mo sa sagot. Kung hindi mo naintindihan, basahin mo ulit ng maraming beses. Kung talagang hindi mo pa rin gets, tanungin mo ako." Pagkatapos niyang magsalita, Humiga ulit siya sa mesa at natulog. Kinuha ko ang ballpen at sinimulan ang pagsagot. Habang nagsusulat, biglang may ingay sa pintuan, bumalik ang principal at si Guro Xiao. Mabilis kong siniko si Koyan Chu. Gising? Bumalik na si Guro Xiao? Nagising siya. Mukhang groggy pa. At kinuha ang ballpen. Okay. Kung ang domain ng x ay ganito, gagawin natin ito. Tapos ganito. Halata na sobrang antok siya. Halos nakapikit na ang mga mata. At ang ballpen ay gumuhit lang ng mga random na linya sa papel. Walang formula o numero. Puro squiggles lang. Nasa tabi na si Guro Xiao. Kaya mabilis akong tumango. Opo, naintindihan ko na po. Pero hindi pa rin umaalis si Guro Xiao. Si Koyan Chu ay nagpatuloy. Alam natin ang value ng FX, kaya pwede nating gawin ito. Tapos ganito. Halos manginig na ang mahabang pilik mata niya sa antok. At ang boses niya ay unti-unting bumaba hanggang sa bulong na lang. Kung ilalagay natin ang given condition, tama, ang sagot ay 6. May problema ba? Halos magpatira pa na siya sa mesa. Natense ako. Hinintay na umalis si Guro Xiao. Pero bigla siyang sumingit sa pagitan namin at sumigaw. Hindi pa ba kayo kumain? Para kang nagsasalita sa sarili mo. Tom, turuan mo ng maayos si Chan Chan. Napahinto ako. Mabilis na binawi ni Ko Yan Chu ang papel na puno ng squiggles at isinulat ang mga tamang formula sa likod. Guro Xiao, masyado kang lumapit. Nabasa ako ng laway mo. Tumayo ng tuwid si Guro Xiao. Inayos ang peluka. At sinabi, sige, ipagpatuloy niyo. Tiningnan ako ni Ko Yan Chu. Mukhang pagod. Nailista ko na ang mga kondisyon. Ano ang sagot? Napalunok ako. Natakot na sagutin, pero sinabi ko na lang, 6. Ngitngit ang kilay niya. Ilan? 6. Pag-ulit ko, kabado na, tumango siya. Kalmado na, magaling. Tama nga, 6. Nagalak si Guro Xiao. Hinawakan ang balikat ko at umalis. Kinuha ni Ko Yan Chu ang notebook ko. Binuklat ito at sinabi, mga tanga ka ba? Hinintay ko ang mga exercises na to kahapon pa. Tiningnan niya ang mga sagot ko at nagtaka, ang dami mong sinusulat para sa mga simpleng tanong na to. Tamad ka ba? Napayuko ako. Iniisip na siya pa ang tamad dahil natutulog lagi. Pero hindi ko sinabi. Sa halip, sinabi ko, ang pangit ng sulat mo. Hindi ko mabasa. Natigilan siya at ngumiti ng pilit. Pangit ang sulat ko? Narinig ko yon. Nagpatuloy kami sa pag-aaral tuwing oras ng PE. Ako ang gumagawa ng exercises at siya naman ay natutulog. Pero kapag dumating si Guro Xiao, magpapanggap siyang nagtuturo. Alam ko namang galit pa rin siya dahil kahit natutulog, nakatalikod siya sa akin. Minsan, pagkatapos kong kopyahin ang sagot, napatitig ako sa batok niya. Kahit masungit siya, hindi maipagkakaila na gwapo talaga siya, kahit ang batok niya mas maganda kaysa sa iba. Isang araw, Nagkaroon ng small-scale exam sa school. Gaya ng inaasahan, si Koyan Chu ang nanguna sa buong baitang. Napakataas ng scores niya sa natural sciences. Habang natutulog siya, napatitig ulit ako sa batok niya. Iniisip kung anong problema. Kaya meron ng isang tulad niya na gwapo, matalino, at mayaman. Siguro ang pangit niyang sulat ang tanging problema niya. Isang araw, habang naglalakad ako pauwi sa dorm, narinig ko ang mahinang huni ng pusa. Tumigil ako at tinawag ito. Maya-maya, lumabas mula sa damuhan ng isang maliit na pusang puti. Marumi at payat, pero napaka-cute ng mga mata. Alam ko agad na ito ang ligaw na pusa na hinintay ng school security. Dahil mahilig ako sa pusa, tinawag ko ulit ito at dahan-dahan itong lumapit. Hinawakan ko ang ulo nito at napapikit ito sa sarap. Napaisip ako na itago muna ito sa dorm, pero biglang may sumigaw mula sa likod. Chuchu, tingnan mo. Kasi Chan mo yan, di ba? Natakot ang pusa at bago ko ito napigilan, tumalon ito at nakalmot sa pulso ko. Napadaing ako ang talas ng kuko nito. May mga gasgas na 3 hanggang 4 na sentimetro ang haba sa pulso ko at agad na tumulo ang dugo. Nang tiningnan ko ulit, wala na ang pusa. Nakita ko si Koyan Chu at ang kaibigan niyang si Wudoy na dumaan. Nagkatitigan kami ni Koyan Chu pero pareho kaming umiwas ng tingin. Si Wudoy naman ay ngumiti. Chuchu, parang hindi masyadong natuwa ang chan-chan mo. Ngitngit ulit ang kilay ni Koyan Chu. Anong chan-chan ko? Kung gusto niya, bahala siya. Wala akong pakialam. Pagkasabi noon, umalis siya. Hinabol siya ni Wudoy at narinig ko pa ang sinabi niya. Kung hindi mo siya, bakit mo hinintay ang scores niya? Hindi ka naman ganyan dati. Kinabukasan, nakasalubong ko siguro siya sa hallway. Nang makita niya ang gasgas sa pulso ko, parang nakakita siya ng kalaban. Chan Chan, ilang puntos ang nakuha mo sa math ngayong buwan? Sumagot ako ng tapat. 68. Matatag ang performance ko. Mas mataas pa ng 2 puntos kaysa noong huli. Ngumiti siya ng mapakla at hinila ako sa opisina ng principal. Doon, nagbulungan sila ng principal. Hindi ko alam kung anong pinag-uusapan. Maya-maya, lumabas siguro siya para tawagin si Tam Nimbak, ang isa pang top student na pangalawa kay Koyan Chu. Nang makapasok si Tam Nimbak, nagkatinginan kami, magaan ang aura niya at ngumiti siya sa akin. Sinabi ng principal, Chan Chan, kilala mo si Tam Nimbak, di ba? Siya ang magtuturo sa'yo ng math mula ngayon. Mas maingat siya kaysa kay Ko Yan Chu. Napagtanto ko na mali ang pagkakaunawa nila sa gasgas sa pulso ko, pero hinayaan ko na lang. Pagkatapos, nagpasalamat ako kay Tam Nimbak. Habang naglalakad kami pabalik sa klase, naramdaman ko ang isang malamig na tingin. Pag-angat ko ng ulo, Nakita ko si Koyan Chu. Walang emosyon ang mukha niya at ibinigay niya ang bag niya kay Wudoy bago umalis. Isang araw, nakita ko si Koyan Chu na may dalang pusang puti, ang parehong pusa na nakita ko dati. Hawak niya ito sa batok, mukhang naiinis, at inilagay sa backpack niya. Pero iniwan niya ang isang maliit na siwang para makahinga ito. Nang makita niya ako, nagkatitigan kami saglit. "Saan mo nahanap yan? Saan mo dadalhin?" Tanong ko. Hindi siya tumigil sa paglalakad. Siya pa ang lumapit sa akin para manggulo. "Saan ko dadalhin?" Siyempre, pauwi para lutuin. Alam kong hindi totoo yun, kaya sumunod ako sa kanya. Dinala niya ang pusa sa vet para magpa-check up, pagkatapos ay sa pet shop para maligo. Sa huli, sumama ako sa kanya pauwi sa bahay niya. Nang makarating kami, biglang bumukas ang pinto at lumabas ang isang magandang babae na mukhang nasa 30s lang. Nang makita ako, natigilan siya at napatakip sa bibig. Hindi ako nagkakamali, di ba? Chu-chu, sa wakas, nagkajowa ka na. Natulala ako, siya ang nanay ni Koyan Chu. Lumapit siya sa akin. Hinawakan ang pisngi ko at sinabi, "Ang cute mo. Pwede ko bang pisilin ang pisngi mo?" Tumango ako at hinintay ko siyang pisilin ang pisngi ko habang sumisigaw ng excitement. Inaya niya ako sa loob at tinanong ang pangalan ko. Bai Chan Chan, sagot ko. Ang Chan ay may radical na damo sa itaas at Tan sa ibaba. Napatili siya at hinampas ang hita. "Naku, ako si Tan Vien. Ang pangalan mo ay Chan Chan. At ako ay Vien Vien, parang meant to be." Tumingin siya kay Koyan Chu. Chu Chu, tama ba? Napabuntong hininga siya at sumagot ng oo. Habang nasa bahay, inalok niya akong kumain. Nang malaman niyang hindi ko pa nakontak ang nanay ko, kinuha niya ang phone niya para tawagan ito. Pero gaya ng inaasahan, hindi sumagot ang nanay ko. Ngitngit ang kilay ni Koyan Chu. "May problema ba ang nanay mo? Gabi na, hindi ka man lang hinintay. At hindi pa sumasagot sa tawag." Napayuko ako. Busy lang po siya. Pero si Tia Tan, ang nanay ni Koyan Chu, ay hinawakan ng kamay ko at sinabi, "Baka busy lang talaga siya. Kumain ka na muna." Pagkatapos ng hapunan, tinawagan ulit ni Tia Tan ang nanay ko at sa pagkakataong ito, sumagot na siya. Pagkatapos ng tawag, hinawakan ni Tia Tan ang mukha ko at ngumiti. Sabi ko na, busy lang ang nanay mo. Pero sabi niya, susunduin ka niya ngayon. Hindi ko alam kung bakit, pero naiyak ako. Sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang init ng pag-aalala mula sa isang nanay kahit hindi ko siya tunay na nanay. Bago ako umalis, hinila ako ni Koyan Chu, "Bai Chan Chan, kapag weekend at wala kang ganang mag-isa o malungkot ka, pumunta ka sa amin. Gustong gusto ka ng nanay ko. Maraming nag-aalala sa'yo, siguro siya, si Principal Truong. At ako rin. Huwag mo nang saktan ang sarili mo." Tiningnan ko siya at ngumiti.
Alam ko na. Sa mga sumunod na araw, nagpatuloy ang pag-aaral ko kasama si Tam Nimbak. Napakabait niya at ang kanyang paraan ng pagtuturo ay napakalinaw. Bagamat mabagal ang progreso, ramdam ko ang pag-unlad ko sa math. Pero kahit gaano kagaling si Tam Nimbak, hindi ko maiwasang mamiss ang malamig at mahigpit na estilo ni Conan Chu. Noong Biyernes, nagpasya akong kausapin si Tam Nimbak. Sinabi ko sa kanya na mas sanay ako sa paraan ng pagtuturo ni Conan Chu at maraming salamat sa kanyang tulong. Ngumiti siya, parang inaasahan na niya ito. Napansin ko na nga na parang wala ka sa sarili nitong mga nakaraang araw, sabi niya. Nahihiya akong ngumiti at humingi ng paumanhin. Okay lang yun, sagot niya. Matagal akong nawala, kaya natural lang na mas sanay ka kay Conan Chu. Bago umalis, binati ko siya. Nga pala, hindi ko pa napapakita ng maayos ang pagbati ko sa'yo para sa pagkakapasok mo sa Jai Hok Hat. Ngumiti siya, pero may halong lungkot. Salamat, pero ang pagkakaroon ng isang bagay ay may kapalit na pagkawala ng iba. Kinabukasan, nagpunta ako sa bahay ni Conan Chu. Natagpuan ko siyang natutulog sa sofa at katabi niya si Tiubak, ang pusang puti, na nakakulot at natutulog din. Pareho talaga ang itsura nila habang natutulog. Lumapit ako at napansin ang isang notebook sa tabi niya. Kinuha ko ito at nakita na plano ito ng pag-aaral para sa akin sa huling buwan bago ang pagsusulit sa kolehiyo. Hindi ko napigilang mangumiti. Biglang nawala ang bigat sa dibdib ko. Hindi ko siya ginising. Pero si Tubak ang unang nagising, humikab at umingaw ng malakas. Nagising si Conan Chu, kunot ang noo at inis. Kapag umingaw ka pa, iluluto kita ng sopas. Pero nang mapansin niya ako, natigilan siya. Bakit ka nandito? Tanong niya, mukhang bad trip. Kinarga ko si Tubak at seryosong sinabi, huwag kang magkamali. Si Tubak ang hinintay ko, pero agad kong idinagdag, Conan Chu, mas gusto ko pa rin na ikaw ang magturo sa akin. Pwede mo ba akong patawarin? Natigilan siya at nagtaka ang mga mata niya. Eh si Tam Nimbak! Tiningnan ko siya ng diretsyo. Nakipag-usap na ako sa kanya. Huminto siya saglit. Kinarga si Tubak at inilagay ito sa harap ng mangkok ng pagkain. Kain na, para lumaki ka pa at matiyan na kita. Pagkatapos, lumingon siya sa akin at sinabi, kung agad akong pumayag, hindi ba't nakakahiya yun? Napalungkot ako. Pero biglang nagbago ang tono niya. Kung makapasa ka sa Jaihok Hat, pagpapatawad kita. Sa mga susunod na araw, magtuturo ulit ako sa'yo, kahit labag sa loob ko. Ngumiti ako, pero sa loob-loob ko, alam ko na imposible para sa akin ang makapasa sa Jaihok Hat, Conan Chu. Hindi ko kaya yun. Sabi ko, ngumisi siya. O, Tubak, ihatid mo na ang bisita. Pero bago siya umalis, sumigaw ako. Sige, pumapayag ako. Tumingin siya sa akin at may bahid ng ngiti sa mga mata niya.
Napansin ko rin na si Tio Bak ay umingaw ng malakas. Parang galit. Kalaunan, sinabi sa akin ni Tia Tan na noong gabing yon, inaway ni Tio Bak si Konhancho buong gabi at halos isang buwan silang hindi nag-usap. Sa sumunod na buwan, sa hindi malamang dahilan, biglang tumaas ang scores ko sa math. Isang linggo bago ang pagsusulit sa kolehiyo, halos umabot na sa 140 ang puntos ko. 3 araw bago ang pagsusulit, binigyan kami ng school ng break para makapag-relax. Nagpasya akong magbigay ng mga regalo sa pagtatapos. Para kay Guro Xiao, binili ko ang isang bagong peluka, ang luma niya ay sobrang gastado na at ilang beses nang nahulog sa harap ng buong school. Para kay Principal Truong, binili ko ang isang kahon ng sili, sabi nila. Masarap daw itong kainin kasabay ng bawang na paborito niya. Para kay Tam Nimbak, binigyan ko siya ng fountain pen dahil napakaganda ng sulat kamay niya. Kahit na kinuha ni Conan Chu ang sulat kamay na liham na ginawa ni Tam Nimbak para sa akin, sobrang natouch pa rin ako. Pero para kay Conan Chu, wala akong maisip na regalo. Kaya tinanong ko siya kung ano ang gusto niya. Sabi niya, may utang pa ako sa kanya na isang wish. At pagkatapos ng pagsusulit, kailangan ko raw itong tuparin. Dumating ang araw ng pagsusulit sa kolehiyo. Si Guro Xiao, suot ang bagong peluka, ay naglalakad ng may pagmamalaki. Si Principal Truong na malamang kumain ng sibuyas na may sili sa umaga ay nagbigay ng mga good luck wishes sa bawat klase na may dalang amoy ng sibuyas sa buong silid-aralan. Pagkatapos ng unang subject, paglabas ko ng gate ng school, nagulat ako nang makita ko ang nanay ko. Kasama si Tia Tan, nakasuot siya ng kipaw at ang buhok niya ay nakalugay. Ibang-iba sa karaniwang itsura niya. Natulala ako. Ma, bakit kayo magkasama? Tanong ko. Ngumiti si Tia Tan. Sorpresa, di ba? Biglang nag-click sa akin ang mga detalye na hindi ko napansin dati nitong mga nakaraang buwan. Mas madalas ang nanay ko sa bahay at narinig ko siyang kausap ang isang tao sa telepono nang may lambing. Hindi ko inakala na si Tia Tan pala yon nang makita si Konanchu. Hindi siya nagulat. Ano yan? Costume party? Tanong niya. Tumawa si Tia Tan. Ang kipaw na to ay para sa good luck, para sa inyong tagumpay sa pagsusulit. Napangiti ako at hinawakan ko ang kamay ng nanay ko. Ma, ang ganda mo ngayon. Namula ang pisngi niya at ngumiti siya ng nahihiya. Tiningnan ko si Conan Chu. Alam mo na magkakilala sila, di ba? Tumango siya. Tamad na tamad. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Gawin mo lang ng maayos ang mga susunod Na pagsusulit at huwag kalimutan ang pangako mo sa akin. Pagkatapos ng pagsusulit, lumabas ang resulta at hindi ko inasahang napakaganda ng nakuha ko. Bago ko pa man tanungin si Conan Cho kung pinatawad niya na ako, siya pa ang unang lumapit. Bay Chan Chan, hindi ba't oras na para tuparin mo ang pangako mo? Naguluhan ako. Anong pangako? Ngumiti siya. Sabi ni Tubak, kailangan ko raw maghanap ng nanay para sa kanya, para mapatawad kita. Napangiti ako. Kaya ko yun. Natigilan siya at hinawakan niya ang kamay ko. Tara na, puntahan natin ang batang yon. Isang buwan na niya akong hindi pinapansin. Habang naglalakad kami, hinigpitan ko ang hawak sa kamay niya. Sa totoo lang, alam ko na noon pa. Sa papel na itinapon niya sa basurahan, puno yon ng pangalan ko. Isinulat ng paulit-ulit.